Araw ng Sabado. Ano ang mabuting balita na naghahatid ng mga biyaya at pagpapala sa ating buhay, ang Daily Food of Life? Halika at ating pakinggan.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Junior now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Ang Ebanghelyo ngayon ayon kay San Mateo chapter five verse thirty-three to thirty-seven ay naglalaman ng mga aral at puntos na mahalaga para sa mga Kristiyano. Sa talatang ito, binibigyang diin ni Jesus ang kahalagahan ng katapatan sa pagsasalita at pangako. Narito ang ilang mga mahahalagang aral at puntos mula kay San Mateo chapter five verse thirty-three to thirty-seven. Una, katapatan sa pagsasalita, honesty in speech. Sa talatang ito, ipinapaalala ni Jesus na ang mga salita na ating binibitiwan ay nagpapakita ng kalagayan ng ating puso. Ipinapakita niya na ang pagiging tapat sa pagsasalita ay hindi lamang tungkol sa pagsunod sa mga patakaran, kundi higit sa lahat ay nagmumula mula sa isang puso na sumasamba sa Diyos. Pangalawa, katapatan sa pangako. Faithfulness to the promise. Binabanggit din ni Jesus ang kahalagahan ng pagtupad sa mga pangako. Ipinapaalala niya na hindi dapat tayo magsinungaling o magbigay ng mga walang kabuluhang pangako. Sa halip, ang bawat pangako ay dapat tuparin nang walang pangangailangan ng mga sumpa o pagsasanla sa pangalan ng Diyos. Pangatlo, kahalagahan ng simpleng pagsasalita, importance of simple speech. Sa Mateo five thirty-seven, ipinakikita ni Jesus na ang simpleng pagsasalita ng oo o hindi ay sapat na. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging tapat at diretsahan sa pagsasalita na hindi na kailangang palakihin pa o lagyan ng mga sumpa. Sa kabuuan, sa huli, ang Ebanghelyo ay nagtuturo sa atin na ang ating mga salita at pangako ay dapat maging tapat, diretso, at nagmumula sa isang puso na sumasamba sa Diyos. Ito rin ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging tapat at katapatan sa lahat ng aspeto ng ating buhay, pati na rin sa pagsasalita at pangako na ating ibinibigay sa iba. Thanks God! Nawa nagustuhan niyo ang video ang Ebanghelyo. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels. At like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.